May karapatan ang mga magulang na magpataw ng disiplina sa kanilang mga anak pero hindi dapat marahas, sobra o higit pa sa layuning maitama ang kanilang maling nagawa. Ito ang nilinaw ng Korte Suprema sa isang kaso kaugnay sa paraan ng pagdisiplina ng isang ama sa dalawa niyang minor de edad na anak na lalaki at babae. Noong two thousand seventeen at two thousand eighteen, nakaranas ng pananakit mula sa sariling ama ang magkapatid, sinipa, hinila ang buhok, hinampas ng dustpan at pamalong kahoy na may pako at pinagmumura pa. Base sa records ng kaso, tanghali noong September twenty-two, twenty seventeen, dinalhan ng pagkain ng labing dalawang taong gulang na batang babae ang kanyang ama sa tindahan nito. Nang tanungin ito ng kanyang ama kung kumain na ba siya, sagot ng bata ay hindi pa. Nagalit ang ama, minura ito, gumamit ng wooden rod na may pako at pinalo sa braso at tuhod ang bata. February twenty-one, twenty eighteen naman ay nakaranas ng pagmamaltrato ang dalawang bata nang malaman ng kanilang tatay na kulang ang pera sa kanilang coin bank. Hinila ang buhok ng batang babae, sinipa at pinalo sa ulo. Samantala ang kapatid nito na batang lalaki na noon ay sampung taong gulang ay pinalo din ng handle ng dustpan sa kanyang tagiliran at hindi huminto sa pagpalo sa kanila hanggang hindi ibinigay ang natira sa kinuhang pera. Ayon sa korte, batay sa medical certificates ng dalawang bata, nagkaroon ng contusion hematoma ang batang babae at kapwa din sila nagtamo ng physical injury dahil sa pamamalo. Kaugnay nito, ayon sa Supreme Court, labis ang ginawang pagdisiplina ng ama sa kanyang dalawang anak. Ayon sa Korte Suprema, bagamat may karapatan ang ama na magpataw ng disiplina sa kanyang mga anak, pero ang paraan na ginamit nito ay sobra-sobra, bayolente at hindi nararapat para ituwid ang sinasabing pagkakamali ng mga bata. Mapang-abuso, sobra na ito at nakasisira at panghahamak na sa dignidad ng kanyang mga anak. Itinuturing na itong child abuse ng Korte Suprema sa ilalim ng Republic Act seventy-six ten o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ayon naman sa isang child psychologist na si Doctor Camille Garcia, hindi masama ang pagpapataw ng disiplina sa mga anak. Para sa kanya, kahit pa ang pamamalo ay ginagawa niya maging sa kanyang mga anak. Pero dapat anyang tandaan ng mga magulang na pagkatapos na disiplinahin ang mga anak, tungkulin ng mga ito na ipaliliwanag bakit sila pinarusahan o pinalo. Ito ay para maiintindihan ng bata at hindi magkakaroon ng maling impresyon paglaki nito.
Kung sobrang mali yung ginawa mo, kailangan papaluin ng kamay. Pero hindi yung aabot sa punto na talagang yuyugyugin mo or sasabunutan mo. Ang pinupunto dito ay may mali ka. Alam mo na may, nag-set tayo ng limitations, nag-set tayo ng boundaries. So alam mo kung ano yung bilang ano, bilang kaparusahan, ganito ang mangyayari.
Dagdag pa nito, kapag hindi na ipaliwanag ng maayos sa bata, baka maiisip nito na kapag may nagkamali sa kanya ay gagawa na rin niya ng bayolenteng aksyon. Maaari din na lalaki ang bata na matatakutin at pagdating halimbawa sa paaralan ay apektado maging ang pakikitungo nito sa ibang tao o kapwa niya bata. Ibig sabihin, mas malaki ang epekto nito sa kanilang social life o pag-iisip.
Probably ang nakakatakot, one, dahil kasi sila'y sinasaktan, they might end up na maging bully sa eskwelahan. Kasi akala nila ang form na para to be able na maging obedient yung ibang tao sa kanila is manakit din. So nakikita mo, so you are grooming a possible bully. Pangalawa, you are grooming a possible depressed individual.
Habang lumalaki ang bata ay dapat din na mag-iiba ang approach sa pagdisiplina, depende kung ano ang angkop sa kanilang edad at pag-iisip.
Habang lumalaki, syempre hindi na tayo aabot sa punto na ang pagdidisiplina, eh, kahit malaki na, eh, sinasaktan pa rin. Kasi iba na yon. Dahil ang parenting naman, it starts from the time na pinanganak mo yan.
Dante Amento, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.